Ako po si Marjie Espiritu, 48 years old. Nagtatrabaho ako sa MEC Electronics Philippines Corporation in 28 years. <laughs> Ang maraming produkto ang MEC. Harness, wire harness, may flat cable, may connector. Akala mo simple lang siya pero marami, marami siyang gawa. Ang quota kasi, libo. Sabihin nila madali lang gawin product. Minsan gusto na nga namin sabihin, di kayo umupo. Di ba? Diba, eto, nasa lima o anim na katao na ang gagawa nito. Dadaanan nito, clean pa yan. Pagka-clean yan, ilalagay pa yung foil. Yung pinaka-conductor niya, isosolder naman dito sa USB. Pagka-solder nito, i-assemble to, saka siya imumold. Madamot ang MEC, hindi namin sa pag-ano. Halos kulang-kulang 4 months akong nakabakasyon kasi naoperahan niya ako. Magkano ginastos ko sa hospital? 271,000 ang ano. Kung kani-kanino ako, ang MEC, humingi ako ng tulong. Wala akong nakuha. Ang nakuha ko lang sa operator, yung sobre-sobre lang. Sa dami namin nagkakasakit ngayon sa MEC, halos kababaihan na nagkakasakit. Yung dalawang nagkaroon ng sa amin ng breast cancer, yung isa stage 1, yung isa stage 3. Sa Mayoma naman, kasama na ako doon. Ilan kaming nagkasakit? Siguro, nasa 7, 6, ganon. Alam namin sa sarili namin kung sa MEC kami nagtatrabaho, doon na namin nakuha yung sakit namin. Hindi namin alam kung sa chemicals ba o kung sa PVC na ginagamit kasi minsan nasusunog ang PVC. Siyempre, naamoy namin yon. Ang pinakamababang gamot yan ay 20, 35 pesos ang isang piraso. Dati, sahod namin 373. Kulang na kulang sa akin. Nag-ungupahan ako. Paano yung pagkain namin? Kahit dalawa lang kami, syempre, may pangangailangan ako, may pangangailangan ng anak ko. Saan pupunta yung 373 namin? Tapos, naging 429. Eh ngayon, dumagdag nga yung sahod namin, lumaki naman ang kaltas namin sa SS. Yung PhilHealth pa, kinakaltasan kami. Mahalaga kasi, ang sa kababaihan kasi tungkol sa health ang pinag-uusapan. Para may ano rin natin sa kapwa natin kababaihan, maituro din natin kung ano yung karapatan ng kababaihan sa loob ng company namin.